Arangkada na si boss dyan, oh. Mumove it daw siya ngayon. First day niya. Grabe ang alikabok. Mainit daw. Sakit daw sa puwet. <laughs> Paano yan?
A few moments later.
Good morning mga idol. So bumiyahe pala ako ngayon sa Move It. First time ko itong bumiyahe. Nakakuha tayo ng pasahero dito. First pasahero natin sa pagiging Move It rider. Dito lang sa subdivision malapit sa atin mga idol, no? Yun, si ma'am pala ay ang drop off niya ay Ayala sa Makati mga idol, no? So ang binayaran niya sa atin ay 126 mga idol. Ang bayad niya ay online payment mga idol. So dito nga dumaan kami sa C5 extension mga idol. Maganda pa yung biyahe natin dito mga idol, walang traffic kasi araw ng linggo to mga idol. So unang biyahe ko ay linggo. Di ba nag-apply tayo mga idol sa unang vlog ko ay Sabado. So hindi tayo bumiyahe noon mga idol. Bumiyahe tayo nung linggo ng hapon. Kaya ito yung first kauna-unahan ko talagang pasahero sa pagiging Move It rider <laughs> mga idol, no? So syempre di ko yung sinabi kay ma'am na first time ko siyang pasahero, baka ma-open siya, baka akala niya hindi tayo marunong magmotor mga idol. So malapit na nga tayo dito sa Ayala, nandito na tayo sa EDSA.
Parang layo, no? Hindi ko alam.
Pumasok na tayo dito sa Ayala mga idol, umikot na lang tayo papunta dito sa drop off ni ma'am.
Dito na po.
At yung unang drop off nga natin nandito sa ilalim, tinuro niya nga na dito daw yung drop off ng mga rider, no? So nandito na tayo sa ilalim ng Ayala Mall mga idol. So naibaba ko na nga si ma'am dito. Nagtanong pa nga ako sa kanya kung okay na yung bayad. So si Paps nga eh nandito, Move It na rider din. Eh, tinanong ko kung ano ba yung mga ginagawa dito sa pag nag-drop off na. So napakabilis mga idol. Nakakuha na naman tayo ng isa pang pasahero dito mga idol. Sa Ayala lang din, sa tawid ng EDSA. So pangalawang pasahero ko na to mga idol, no. Ihahatid ko lang siya sa may Kalayaan. So ang bayad niya naman dito sa atin ay 51 pesos. Pangalawang pasahero ko to mga idol. So dito ko siya binaba sa may Kalayaan mga idol, no.
At nakarating na nga kami sa drop off ni sir. So, mga ilang sandali pa nag-antay lang ako dito mga idol, may pumasok ulit na isang booking. Buti na lang di pa ako nakaalis, may booking na doon agad na pumasok sa atin. Ang drop off naman ni madam ay Asiana. Asiana naman siya mga idol, no? So ang pairing niya dito, ang bayad niya sa atin ay 121 mga idol. So dito tayo dumaan sa Buendia Skyway. Binabaybay lang natin yung Buendia Avenue mga idol kasi ito ang tinuturo ng Waze ng ating Move It Apps mga idol, no? Pangatlong pasahero ko na ito mga idol. Nag-start pala ako dito ay alas 3 na ng hapon mga idol. So nakatatlo na ako dito. Ang oras siguro ito mga alas 5 na mga idol. So nandito na ako sa Baclaran. Malapit na ako sa drop off ni Madam sa Asiana mga idol. Asiana Parañaque. So nandito na ako sa drop off. Binaba ko na dito si Madam. Nagantay ako ng kunting oras dito mga idol. So may pumasok ulit na booking sa akin mga idol. Siguro mga 10 to 20 to 15 minutes mga idol. So yung nakuha ko naman dito sa unahan lang din nung pinagbabaan natin. Ayala Mall. Yan si sir, yung pasahero natin. Drop off niya naman ay JAC Liner mga idol. So doon siya sa terminal sa EDSA. Yun ang drop off ng ating pang-apat na pasahero mga idol, no? So umikot tayo dito sa may Roxas Boulevard. Nandito na tayo sa EDSA mga idol. Dito nga ay hindi kami dumaan sa EDSA, pinaikot pa ako doon sa likod ng JAC Liner mga idol. So dito ay narating ko na yung drop off ni sir. Ibababa na natin siya dito sa JAC Liner Station sa Pasay, EDSA. So dito mga idol, naibaba ko na si sir, no? Di muna ako nag-accept ng booking dito. Uminom muna ako ng tubig mga idol. Pero nung pumasok na yung booking, pagkatapos ko uminom, in-accept ko na. Kaya lang kinancel. Buti na lang may pumasok din agad sa atin na isang booking mga idol. So pang apat na booking na tong na biyahe ko mga idol, no? So si ma'am, pinick up ko dito sa may Arnaiz mga idol. Arnaiz eh Protasio pala mga idol.
So papunta naman siya ng Malate. Yan si ma'am. So naisakay ko na yung pasahero natin mga idol. Ongoing naman tayo, papunta naman tayo ng drop off ni ma'am sa Malate. Dito ay dumaan na tayo dito sa Protasio sa may top. At yung binayad naman sa atin dito ni ma'am ay 106 mga idol. So ano rin yun, GCash, through GCash naman yun mga idol. So halos lahat ng pasahero natin GCash yung binabayad. Walang cash. So yung pang-apat na pasahero ko na to, may nagbayad lang sa atin ng isa. Isa pala yung nakakapagbayad sa atin ng cash. Yung tatlo lahat talaga ay online. So ayun mga idol, di ko na na-video yun kasi nalobat yung camera ko doon. Ito pala eh panglimang biyahe ko na to mga idol. Malate din to, pinick up ko si ma'am sa Malate. So ang drop off niya naman po ay Makati Circuit. Pinick up natin siya sa Malate, going tayo ng Makati Circuit mga idol. So doon yung drop off natin. Ito na pala yung pang limang biyahe ko na to mga idol, no. So kanina hindi ko na na-video ano yung drop off nung isa kasi nga nalobat yung aking camera. Kaya di ko na na-videohan guys. Dito nga ay malapit na kami sa Circuit Makati mga idol, no. Maganda talaga bumiyahe pag gabi, wala masyadong traffic mga idol. Tapos pag linggo hindi masyadong nakakapagod. Pero sigurado pag traffic eh nakakapagod to mga idol kasi syempre traffic. So ito na pala tayo mga idol. Nakarating na pala tayo mga idol sa drop off ng ating panglimang pasahero. Nandito na tayo sa Makati Circuit. So binaba na natin si ma'am dito. Ito cash yung binayad niya, 78 pesos guys, from Malate to Makati Circuit. So dito nagantay ako ng mga ilang minuto, may pumasok na naman na booking sa atin. Ang drop off niya naman is Makati. Papunta naman siyang Makati Chinerosis lang yon mga idol, malapit lang din. So ang bayad sa atin dito ni ma'am ay GCash na naman. Bali yung bayad niya lang is 61 pesos mga idol. Ito na yung pang-anim na pasahero ko. Going to Makati lang mga idol.
Medyo ginabi na ako dito. Ang oras natin dito ay mga alas 7 na, mag alas 8, mga ganun yung oras natin mga idol. So ito yung first biyahe ko talaga sa pagiging Move It rider mga idol, no. Ang alam ko ay naka 10 biyahe ako dito mga idol hanggang alas 9, 3 to 9 mga idol. So di ko na nabidyohan yung mga ibang biyahe ko kasi lowbat na yung camera ko. Tapos wala pa ako kasing charger na na-install dito sa motor na ginagamit ko mga idol. So nahihirapan ako dun sa power bank mag-charge kasi yung cellphone ko china-charge ko rin sa power bank. So dito ko pala din wrap up itong pang-anim na pasahero ko. Dito sa Makati din to mga idol, no. So hanggang dito lang tong video ko mga idol kasi nga nalobat na ako. Di ko na nabidyohan yung apat na na-pick up ko pa hanggang alas 9. So basta mga alas 7 lang to or mag alas 7, mga ganon. So naka-pick up ako. After ko dito may na-pick up ako, nakuha pa akong pasahero na apat. So ang total na nakuha ko pala dito ang pasahero mga idol is 10 pasahero mga idol sa pagiging Move It rider. So ayun mga idol, no, maraming maraming salamat. Ito pala yung first biyahe ko as a Move It rider. Enjoy naman mga idol. Mga gustong maging rider dyan, mag-apply na kayo ng Move It mga idol, no. So ida-drop off ko na dito yung aking pasahero mga idol. Salamat sa panonood mga idol. Paki-like and share na rin and follow kung di ka pa nakapollow para updated ka sa magiging vlog natin. So ito na yung magiging content natin mga idol, no, yung pagiging Move It rider. So ayan si ma'am, din wrap up ko na dito. Okay mga idol, kita kits sa next biyahe. Tingnan natin kinabukasan kung babiyahe tayo. Sigurado masakit ang katawan natin ito kasi first biyahe natin to mga idol, no. So dito na nagtatapos yung vlog natin ngayong araw mga idol. Good luck sa atin lahat. Ride safe mga idol.